Sabi po kasi nila, oh, inaatake na si ano, ni, si Dean Chase ng I N C.
Pinag-aaralan na ng palasyo na sampahan ng kaso ang nagpapakalat ng may kaugnayan umano si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco.
Magandang hapon mga kabisdak at isang maulan na hapon sa ating lahat. Maraming salamat ho sa patuloy na pagsuporta sa Bisdak Pilipinas at uh, sa Birada Aguila sa D J E R uh, ten twenty-six S M N I Radio. Alam niyo ho, pag-usapan po natin itong komentaryo ni Dean Chase tungkol po sa inilabas na statement na di umano'y nanay ni Paolo Tantoco. Gigil na gigil ho itong uh, isang D D S na ito. Ito po ang ating pag-uusapan mga kabisdak. Uminit ang ulo at uh, I N C. Kasi nga ho, uh, nung naglabas ang Net twenty-five ng mga kaukulang dokumento na di umano'y peke yung uh, mga kumakalat sa social media na police report ng Beverly Hills, ay nag-react din doon si Dean Chase. Pero ito po, nagpaliwanag po siya. Hindi po niya inatake ang I N C dahil nababas din po siya eh. No, nang, I think, hindi ko alam kung sino po nang babas uh, kay Dean Chase. Baka miyembro rin ng I N C or ibang mga bayarang mga trolls para lang madivert, no, at mapag-initan itong si Dean Chase. Pero ipalabas po natin ang kanyang statement na nagpaliwanag po siya, hindi po niya inatake ang Iglesia ni Cristo. At tungkol din naman dyan, mga kabisdak, ito, Palacio de Polvoron, mag, uh, may planong magsasampa ng kaso laban di umano sa mga nagpapakalat ng mga maling balita. Dapat unahin muna si Auntie Claire. Pero bago po yan, pakinggan po muna natin si Dean Chase. Pa-like and share mga kabisdak. Oh, ito.
Okay po, eto na po tayo. Let's go on with the issue that's been circulating online.
Mm-hmm.
So finally po, gumawa na po ng statement ang mama ni Paolo Tantoco na si Miss Nina Tantoco.
Mm-hmm.
So this statement, from the looks of it, hindi po siya masyadong official and it is not very formal as well, as you can see. I think this is just a comment from one of uh, Billionario's post.
Correct.
And gumamit pa nga po siya ng emoji dito. So very, it's not very formal po.
Mm-hmm.
But getting the gist of the entire message po or comment dito. So basically, from the looks of it, dinedefend po niya si Liza Tanas.
Correct. Mm-hmm.
Um, with all due respect po, Miss Nina Tantoco, uh, sabi niyo po dito, uh, this is supposed to be a private matter po.
Hindi po ito private matter anymore. Kasi po, your son po attended an event that was funded by the government.
Mismo.
Pera po ng bayan. Galing po ito sa kaban ng bayan. Ang mga lavish parties po, ang mga mamahaling kinakain po nila dito, ang mga iniinom po nila dito ng mga mamahalin na mga wine, galing po ito sa pera ng bayan.
Correct.
Sa kaban po ito ng mga Pilipino.
Exactly. Mm-hmm.
Pera po ito ng guro, pera po ito ng mga magsasaka, pera po ito ng construction workers, pera po ito ng call center agents, galing po ito sa kaban ng bayan.
Tama.
So this is not a private issue anymore po. This is a national issue when it comes to these events kasi po nga funded po ito ng Philippine government. So let us not downplay po the situation because po ang anak niyo po, umattend po ito ng event na funded ng Philippine government.
Correct.
As a matter of fact po, ang asawa po nito is an appointed official po sa Philippine government.
Exactly.
So again, this is not a private situation. This is not a private issue. This is a national issue. Now,
Okay. No. Tama ka dyan, uh, sir. Ito ay national issue. May pakialam lahat ng bawat Pilipino, yung mga ordinaryong Pilipino, lahat tayo dyan may pakialam. Yung every time na bumibili ka ng pagkain, may tax. <clears throat> Yan, may pakialam ka dyan. Nagtataho, construction workers, may pakialam ka dyan. Sabi ko nga ho sa inyo eh, hindi ito pribadong, pribadong usapin, usapin. Ito ay national interest. Dahil yung involved dito, yung First Lady na kasama ni uh, Paolo Tantoco na nauna nang binalita ng Bilyonaryo News Channel na kasama ito sa entourage at inamin rin sa post ng nagpakilalang nanay ni Paolo Tantoco na ito ay uh, social secretary ni Baki, itong asawa ni Paolo Tantoco, at sumama diyan sa Amerika. Kaya burahin po natin yan. Nga nasa sinasabi ni Auntie Crerering, at ito naman nagpost, it's a private no. Ito ay may kinalaman sa ating lahat. Dahil ang pundong ginamit ho nila ay pundo galing sa kaban ng bayan. Dapat po ito ma-audit at dapat po ito malaman nating lahat hanggat sa kauli-hulihang sentimo kung paano nila ito winaldas. Huwag po tayong pumayag na ganituhin lang yung kaban ng bayan. Waldas dito, waldas doon. Binibilatan lang tayo ni Baki, ni Mal eh.
Kumbaga, wala, ito kayo, pikat, pikat kayo, bilat kayo. Kasi uh, wala kayong reklamo. Masaya ang buhay namin. Kahit meron ng mga balitang lumalabas, sinabi pa rin, pa rin ninyong fake news. Ang tanga nating mga Pilipino. Ito ay interest nating lahat. Tuloy po, sir.
Now, the issue ko po kasi talaga dito sa statement ni Miss Nina Tantoco, um, it's very obvious that this is in defense of Liza Tanas.
Mm-hmm. Correct.
Now, obvious po talaga, Miss Nina Tantoco, na this is damage control.
Mm-hmm.
No?
Tama.
Hindi ko po talaga mawari why you are defending Liza Tanas sa nangyari po sa anak niyo.
Mm-hmm.
Dapat po, of all the family members of Paolo, dapat ikaw po ang unang galit. Dapat galit po kayo.
Correct. Mm-hmm.
Dapat po, hindi po itong ginagawa niyo. Dapat mag-file po kayo ng kaso. And you should be asking questions like, saan po nanggaling ang cocaine?
Correct.
Sino pong nagbigay ng cocaine sa anak niyo? Sino pong kasama ng anak niyo that night? And bakit hinayaan ang anak niyo na mamatay na lang?
Correct. Mm-hmm.
Because according to the report po kasi, sa document na meron ako, isa po si Liza Tanas sa tatlong tao na sumama kay Paolo Tantoco doon sa kwarto niya.
Mm-hmm.
Bakit hindi po kayo galit dyan? And that is a fact. The fact is, the night prior, your son was about to die. He was already showing signs. He was sweating profusely. He was incoherent verbally.
Mm-hmm.
And he was all over the place. Kaya nga po, sinamahan siya ni Liza Tanas doon sa kwarto niya. Isa siya sa tatlong tao na sumama doon.
Patay.
You should be asking questions like, bakit hinayaan ang anak mo na mamatay na lang?
Correct.
Sinong nagbigay sa kanya ng cocaine?
Mm-hmm.
Bakit hinayaan na mag-convulse ang anak mo sa floor? Bakit hinayaan na mag-foam ang bunganga ng anak mo? Hinayaan na lang na nag-recede ang mata ng anak mo? Bakit hinayaan at walang nag-report that night? People wanted to report it. People wanted to call nine one one. But Liza Tanas herself, in the same room, said that just leave him alone because those are normal effects of pulburon.
Mm-hmm.
Why are you not mad about that? You should be asking these questions instead of defending Liza Tanas.
Correct. Exactly.
Again, Miss Nina Tantoco, you should be the first person that should be asking these questions. Pumunta po at nag-attend po ang anak nyo sa government-funded event.
Mm-hmm.
So this is not a private issue, madam. This is a national issue. And we have every right to question everything. Kasi po, ang ginamit po ng pera doon sa event na yun, na joke ang inang yan, is our money. Pera po na nanggaling sa kaban ng bayan. And you are not mad? Hindi ka po galit? Dinidepensahan niyo po si Liza Tanas?
Yun nga ho yung nakakalungkot, no? Uh, <laughs> yung mismong pamilya ni Paolo Tantoco, <laughs> yung statement na yun, kung legit ho yun, ay dinidepinsahan <laughs> itong si Baki. <laughs> Tayo nga ho, parang unusual talaga ho eh. Ito, bibigyan ko po kayo ng senaryo. Tayo, may mga anak tayo. Ako, naalala ko noon, noong bata ho ako, I think, ano, grade six yata ako doon eh. Grade six ho ako. Uh, siyempre, kalikutan ko that time, uh, na nasalubsob ako. Hakalaro namin, mga kaibigan ko. Pagkasalubsob ko, nung pagkatayo ko, hindi naman ako nasugat nung nasalubsob ako. Nung pagtayo ko po, biglang may narinig ako na tok! Yung pala, binato ako ng kaklase ko. Dito sa ulo ko dito, talagang ano, uh, dugo-dugo yung ulo ko nung elementarya ako. Dami ko ng dugo. Alam niyo ho, anong ginawa ng magulang ko? Lahat ng kasama ko, lahat ng mga kaklase ko, pinatawag lahat sa barangay para imbestigahan kung ano ang nangyari sa akin. Bakit ako merong sugat sa ulo? Pati principal, pati teacher namin, pinatawag ng magulang ko. Ganong katindi. Ayan ha, dis disgrasya lang ho yun. Nagalit yung buong pamilya ko. Pero ito, magulat ka. Bakit itong kamag-anak nila hindi nagsampa ng kaso sa mga kasamahan ni Paolo Tantoco na nandoon mismo sa party-party? At bakit hindi nagalit? Para bang sinabi lang nila na okay lang yun, buhay lang naman yun, animal, no? Buhay. Parang ganun yung lumabas eh. Kasi ito, ang lumalabas tuloy, tayo yung gigil. Tayo yung mga Pilipino na hindi nila kamag-anak, na taxpayer, na alam natin, yung pera ng bayan, ginagamit nila sa party-party nila, good time.
Tayo patuloy yung nangungunang magtanong dito. Dapat ho, ang unang magtanong dito at ang magrereklamo at ang unang magalit, ang pamilya ni Paolo Tantoco. Bakit po sila ay tahimik? Nabulatlat na po ito. Ito ho talaga ang nangyayari. Kaya tama ka dyan, uh, sir. Hindi kayo magagalit. Buhay na ho yung, buhay na po yung kinuha. Buhay ng inyong mahal sa buhay. Kung ako niyan, lahat pagkakasuhan ko yan. Lahat ng kasama nung inuman, partihan, kasama dun pagpunta sa Los Angeles, may mga bidyong kumakalat, sasampahan ko po ng kaso. Yun talaga ang mangyayari. O, tuloy po natin si Dean Chase, ha. Palike, mga kabisdak.
Alala niyo po, nung sumabog pong itong issue na to, sabi nila fake news daw po, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now, according to Attorney Trixie, facts and truths po kasi talaga is time-bound. Now, I just waited that time kasi alam ko po talaga na everything will blow up.
Mm-hmm.
Alam ko po na lalabas at lalabas po ang totoo.
Mm-hmm.
Now, nung nag-blow up po yung issue na yon, hinintay ko po talaga na lumabas ang coroner's report kasi everything will be there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And lo and behold, andun nga. Cocaine effects. At that is a fact.
Inamin din naman.
Katotohanan po yan. The facts are, ang anak nyo sumali po sa isang government-funded event.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He was there. Kasama po ang asawa niya na appointed as a government official. Nagpakita na po siya ng signs and symptoms po that night
Mm-hmm.
na nag-cocaine siya. Umamin na po kayo eh. Andyan po sa statement niyo.
Correct. Mm-hmm.
Now, what saddens me with all that is going on and the issue, no, is that there are certain documents out there that are circulating. Ang ano ko pa lang po talaga dito, ang mensahe ko po dito is, pwede po ba maging mabusisi po tayo sa mga inalalapag po ng mga tao dyan? Kasi po, ito po ay panggulo lang eh.
Correct. Oo.
We need to be very vigilant po sa mga kumakalat na news. Dapat po marunong po tayo mag-authenticate.
Mm-hmm.
Kasi po, again po, ito ha, ang gumagawa lang, hindi, wala namang issue ang net twenty-five sa akin eh. Ang gumagawa lang po talaga ng issue, itong mga bangagero na to.
Mm-hmm. Correct.
Sabi po kasi nila, oh, inaatake na si ano, ni, si Dean Chase ng I N C. Ma'am, sir, <laughs> majority of my family po is I N C. Member po sila ng I N C, ma'am, sir, no? So, hindi po sila galit sa akin. Wala, hindi din po ako galit sa Net twenty-five.
Mm-hmm.
Ang kinagagalitan ko po is nalusutan sila ng isang document that needed Authentication.
Mm-hmm.
Because this is an official statement po eh, na kailangan po natin i-authenticate. Kaya nagalit po ako nung nakita ko po yung post ng Net twenty-five at saka yung document na ipinakita ni Clarissa.
Mm-hmm.
We need to be very careful po sa mga information na kumakalat. We need to learn how to authenticate these things kasi otherwise, panggulo lang po ito eh. Ginagamit po ito ng mga bangageros, mga supporters sa mga diehard fans ni Bangag.
Correct.
So ma'am, again, going back to you,
Tama, tama. Ah. Linawin lang natin guys, no? Kasi nga, uh, bakit ay uh, nagkaroon ng issue na siya ay parang inaatake niya ang I N C, galit siya sa I N C, or inatake rin siya ngayon ng I N C. Dahil yung Net twenty-five, alam naman natin na I N C yan. Tapos, uh, siyempre, nung paglabas doon ng dokumento ng Net twenty-five, ay mukhang pumalag din yata itong si Dean Chase, no? Kinestyon niya yung authentication ng naturang dokumentong pinapalabas ng Net twenty-five. Na ngayon nga, sabi niya, eh, sana mag-ingat, no? Authentic dapat, authentic dapat yung ilalabas ng mga dokumento ng mga media, lalo na Net twenty-five. Hindi naman masama yung mga komentong ganon. At hindi naman ibig sabihin na ikaw ay nagkomento ka sa Net twenty-five ay inaatake mo na ang I N C. Ang ayon sa kanya, eh, pamilyar niya ay majority ay miyembro ng I N C. Sana ang mga miyembro rin ng Iglesia ni Cristo, huwag naman natin paratangan itong si Dean Chase na inaatake yung I N C or yung I N C inaatake si Dean Chase. Tama ho, sinabi niya, ito ay kagagawan lang ho ito ng mga kalaban ng mga Duterte. Dahil kakampi natin yung I N C, uh, ibigan niya ng mga Duterte, nagrally nga ho sila ng no to impeachment. So sa tingin ko, normal lang po yun na may komento tayong ganoon. At uh, hindi naman na uh, porket nagkomento ka dyan, inaaway mo ng I N C. That's part of freedom of expression at freedom of speech. At least, malinaw po dyan sa sinasabi niya. Tuloy po.
you should be the first person to be asking these questions.
Mm-hmm.
Dapat po una po kayong magagalit.
Correct.
Okay? Now, I don't know what's going to happen in the next months or few months or weeks or days. I really don't know. Because again, according to, um, I'm holding on to this fact and truth po kasi na according to Attorney Trixie, the truth is time-bound. It may not be factual today. It will be factual in the future.
Mm-hmm.
Yan po ang ginawa ko po nung unang pumutok po ang issue na to. Naghintay po talaga ako. Now, all we need to do is just to wait. Um, kasi po ang mga documents at meron po kami ni Maharlika, sa kanya po kasi coroner's report, sa akin po, um, letter po ito, uh, incident report po kasi ito, na galing po talaga straight from the archives department po talaga. I am not releasing any information about that just yet because pwede ko po ito ikakulong.
Mm-hmm. Correct, tama. Tama ka dyan, sir.
And that is a fact as well.
No.
Now, Let's just wait po kasi alam ko po talaga everything will unfold on its own. Di ba? Like the coroner's report. We need to be together in this. We need to um, scream louder. We need to be heard. Po, ang mga boses po natin needs to be heard. So let us not let this issue die down.
Correct.
Kasi para po ito kay P R R D. Para po ito sa taong bayan. Para po ito sa bansa po natin. Bakit po tayo hindi nagagalit? We need to speak up. They are using our money to fund their lavish parties. They are using the money of the Filipino people to fund lavish parties. Dapat po magagalit po tayo. Dapat po tayo sumisigaw. Dapat po tayo galit. Now, I will be coming back po kasi nalaman na po namin na ang cause po ng sakit ng ulo ko and the fight continues. God bless the Philippines.
Uh, alam niyo ho, uh, sir, sa sinasabi mo, dapat uh, magalit ang Pilipino dahil yung pera ng bayan, ginagastos, winawaldas nila sa kanilang mga party-party. Ang problema nga dyan, sir, eh, pag ikaw mag-criticize, <laughs> kasuhan ka eh. <laughs> Yun ang mahirap ngayon eh, no? Ang gobyernong Marcos, balat sibuyas, sabi nga ni Baki na hindi na uso daw ang pagkikriticize. Kaya pala, pag mag-kritik, kaya pala, dahil pag mag-criticize, kakakasuhan ka at ikukulong ka. Ito na nga ho yung <laughs> nangyayari ngayon. Ayon sa Palacio de Polvoron, pinag-aralan na ho nila na magsampa ng kaso laban di umano sa mga nagpapakalat ng maling balita. Pero sa akin, no, bilyonaryo yung tinitira nila, hindi naman naglabas ng statement ang bilyonaryo na nagsusuri na nagkamali sila sa kanilang binabalita. At uh, ibig sabihin niya, naninindigan ho sila na yung kanilang nilalabas sa kanilang channel ay totoo, hindi fake news. At si Deen Chase may hawak pala talaga na dokumento. At ang parang ang trabaho nga ni Deen Chase sa Los Angeles, California, tama ba? Uh, California, U S A, ay parang forensic examiner ng mga dokumento. Alam niya, alam nila sila yung tumitingin ng mga peking dokumento, dokumento or authenticated na mga dokumento. So pag sinasabi mong uh, Sino ang nagsasabi ng totoo na may dokumentong peke at uh, totoo, authentic? Ito siguro si Dean Chase kasi yun po ang trabaho niya diyan sa Amerika. Pero pakinggan po natin yung pananakot na ho ito siguro na magsampa daw ng kaso. Narito ho.
Pinag-aaralan na ng palasyo na sampahan ng kaso ang nagpapakalat ng may kaugnayan umano si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco.
Mm.
Giit pa ng Malacanang, hindi bahagi si Tantoco ng entourage ng unang ginang nang bumisita siya sa Amerika.
Mm.
Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Pahayag yan ng palasyo sa gitna ng alegasyong nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Amerika noong Marso.
Mm.
Base sa mga ulat, overdose sa ilegal na droga ang ikinasawi ni Tantoco. Sabi ni Castro, nakalulungkot na dinadamay sa pamumulitika ang usapin ng isang pribadong tao. Pinabulaanan din ng palasyo ang report na kumakalat sa social media na kasama ni Tantoco sa hotel ang unang ginang.
Ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na-provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, sa nasabing hotel.
Mm.
At meron po siya mga activities. March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino.
Peke man yan, ma'am.
Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco.
Mm.
March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Paano masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity?
Oh, sa California.
Sa gitna ng kontrobersya, maayos naman daw ang lagay ng First Lady.
Okay lang siya. Alam niya kasi po yung katotohanan.
Mm.
Sa totoo lamang po eh, ayaw niya sana to nang lumaki pa dahil pero pilit na ginigiba pati ang unang ginang para maapektuhan ng Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon.
Nung gigibain.
Pero wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan.
Payo pa ng palasyo, huwag basta maniwala sa mga drama, gimmick at anyay gawa-gawang kwento ng mga tinawag niyang obstructionist.
Sa ngayon, tila napapanahon raw ang pagsasampa ng reklamo laban sa mga individual na nagpapakalat ng maling balita tungkol sa First Lady. Pag-aaralan daw yan ng Malacanang.
Ayan, magsampa ng kaso, pag-aralan nila, napapanahon na daw. Mga balat sibuyas kayo. O sino pong sasampahan ninyo ng kaso? Bilyonaryo. Kasi sila man ang unang nagpalabas, mga mainstream media. At ang mga D D S political vloggers, nagkukomento man lang. Oh. Eh, masyado kayong uh, defensive, overacting. Eh, kung hindi totoo, ba't kayo magsasampa ng kaso? Ito yung mahirap sa gobyernong Marcos eh. Hindi tumatanggap ng kritisismo. Hindi tumatanggap ng may pumupuna sa kanila. Kasi uh, gusto nila, hayahay ang buhay nila sa kanilang ginagawa tungkol sa pagwaldas sa kaban ng bayan. Eh, sige, sampahan ninyo ng kaso yung bilyonaryo para malaman natin ang katotohanan. Kung sino ba talaga yung fake at sino pala talaga yung authentic. Anyway, tingnan ho natin kung ano ang susunod na mangyayari. Dahil sabi nga ho ni Dean Chase, darating talaga ang time na lalabas ang katotohanan at malaman ng sambayanang Pilipino kung ano ang tunay na larawan ng kwentong pagka, pagkamatay ni Paolo Tantoco. See you po muli, see you po muli mamaya alas otso trenta sa live commentary dito sa Bisdak Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat. Isang maulan na hapon. Bisdak Pilipinas. God first. Maraming salamat po. Bye-bye.